Mananatiling House Speaker si Congressman Martin Romualdez. Pero bago ang botohan, nag-walk out si Congressman Paolo Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Second District.
Teka, teka, teka. Narinig niyo po yun? Yung atat na atat na maging House Speaker, nag-walk out. Tatlong ano yun eh. I think lima yata sila, no? Pero ang nakilala ko doon ay yung kanyang anak na si Omar, no? Nag-walk out kasama yung tatay, no? Nung in-announce na si Speaker Martin Romualdez pa rin po yung mananatiling speaker sa 20th Congress, nag-walk out po. Kala kasi nila, di ba ang sigaw ng mga Duterte? Ano po sigaw ng mga Duterte? Mga DDS? Sure ball na yan! Si Pulong yung magiging House Speaker! Alam mo, parang ano sila, nananaginip po ng gising. Sa Bisaya pa, nagdamgo ba? Nagdamgo. Ngayon, pahiya, walk out. Feeling niya siguro, walk out na lang ako dito, pahiya ako eh. Wala din naman kasing ambag yung pamilya namin, walk out na lang ako. Huh? Nak, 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 nak. Oh, tara, tara, tara na, nak. Alis na tayo dito, wala tayong ambag dito. Mapapahiya lang tayo dito, nak. Wala tayong kwenta eh. Diba? So, ito po yung bibigyan natin ng reaction mga pre. Pero syempre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaction ngayon, ayan, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo lahat sa mga uploads natin. Syempre, no, may TikTok po tayo, may Facebook po tayo. Sana po inyong suportahan yung ating mga social media accounts. And so maraming maraming salamat po sa inyo mga pre. So eto na mga pre, no, at atin na itong panoorin ang video ito.
Nagbotohan ang mga kongresista para sa liderato ng Kamara sa 20th Congress. Walang lumaban, kaya si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez pa rin ang mananatiling House Speaker sa botong 269. Si
Ay, imagine, 269 yung boto. Panis, bakit walang lumaban? Kala ko ba malakas yung mga Duterte? Ang sabi kasi nila, Duterte lang malakas. Baka naman eh malakas yung hangin. Kasi kung malakas, eh dapat si Pulong eh lumaban. Labanan si Speaker Martin Romualdez. Di ba? Pero anyari? Hmm? Bakit ganun? Naramdaman niya na siya ay ano talaga, walang silbi? <laughs> Natanong ko lang naman. Hmm?
Quezon Representative J.J. Suarez ang nag-nominate sa kanya na sinigundahan ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Nag-abstain o hindi bumoto sina Navotas Representative Toby Tiangco at Cebu 5th District Representative Duke Frasco.
O, mamaya po, meron po tayong reaction dyan kay Toby Tiangco. No? Isa pa yung si Toby Tiangco, eh, nagmamalinis yan. Diba? Alam nyo, ikaw, Toby Tiangco, huwag ka namang magmamalinis. Diba? Huwag magmamalinis. Magpakatotoo ka lang. Ha? Pero bakit tila napipikon or nabubuisit po si Toby Tiangco dito sa kay House Speaker Martin Romualdez? Bakit kaya ganon? Pero alamin po natin mamaya, no? Yung kababalaghang ginawa nitong ni Toby Tiangco.
Pati ang napaulat na kalaban ni Romualdez sa pagka-speaker na si Bacolod Lone District Representative Albee Benitez, nag-abstain din. Ayon kay Benitez, hindi niya binoto si Romualdez dahil naniniwala siyang ang kailangan ng Kamara ay isang lider na susuportahan si Pangulong Bongbong Marcos at hindi
Teka lang, eh, suportado naman ni Speaker Martin Romualdez si PBBM ah. Oh, ano to? Parang panlilin lang na naman to ba? Ito ba'y panlilin lang na naman sa taong bayan? Ha? Bakit may mga ganyang klase mga salita? Ha?
hihilahin pababa ang Pangulo.
Oh. Or baka naman sarili mong kwento yan. Ako po, sa tagal kong nagre-reaksyon, wala akong nakita si Speaker Martin Romualdez hinila pababa si PBBM. Wala pong ganun. Pero kung gagawan nyo ng kwento para makapanlin lang sa taong bayan, eh pwede pwede. Pero teka lang, pakita naman kayo ng ebidensya kung talagang hinihila ba pababa si PBBM ni Speaker Martin Romualdez. Eh, pakita naman ang ebidensya dyan.
Kabila niyan, matapang ang naging mensahe ni Romualdez sa kanyang speech matapos manumpa. Nagpasaring siya sa Korte Suprema kaugnay ng pagdedeklara sa Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na unconstitutional o labag sa batas.
Oh. Lalo na itong mga lawyer na kampi sa mga dutae. Abay, napikon sila kay Larry Gadon at dun sa iba pang nagsalita. Eh, karapatan naman talaga nilang magsalita. Totoo naman yung sinabi ni Larry Gadon. Eh, mas, yung ginawa ni Sara mas grabe kumpara dito sa nagawa ni Larry Gadon. Na-disbar si Larry Gadon. Larry Gadon tapos si Sara hindi.
Diba? Eh, ang daming issue sa di umano'y katiwalian, mga pagnanakaw di umano. Diba? Tapos nananatili pa rin Sara, lawyer ko no? Bakit di pa na-disbar yan?
The court may close a case, but it cannot close the cause. The pursuit of accountability is not a moment. It is our mandate. And as your speaker, I will be here, not just to preside, but to protect. Hindi ko kayo iiwan sa gitna ng unos. Sisiguraduhin kong walang bubong ang babagsak, walang pader magigiba, at walang miyembro ang mapapabayaan.
Kung si Romualdez hindi mangiiwan, bigla namang umalis ng batasang pambansa si Davao City Representative Paolo Duterte.
Ayan ah. Oh. Kung si Speaker Martin Romualdez hindi mangiiwan, eh tingnan mo si Pulong, nang iwan po. Kung diyan, makikita natin sa video na yan na nag-walk out sila, nang iwan sila. Iniwan nila yung kapwa nila kongresista. Dabawenyo pa kaya? Na kung pag may baha sa Davao, iniiwan din nila yung mga Dabawenyo, di ba? Ah. Ganun po, ugali ng mga Duterte. Wala naman talaga silang balak na pagsilbihan yung taong bayan. Ang kanila lang, eh, kailangan meron silang kapangyarihan, kailangan magpayaman sila. Yun lang yun eh. Di ba? Yun po yung nakikita ko dyan kung bakit gusto nila na lahat ng kanilang kamag-anak ay nasa posisyon. Nasa gobyerno. Ganun po yan. Nako. Wag po kayo maniwala na mahal ko ang taong bayan, pagsiservisyohan ko ang Dabawenyo. Lutang naman sa baha. Hindi, kasi kung ikukumpara mo po ang pamumuno ng mga Duterte at pamumuno ni PBBM, si PBBM po, 3 years pa lang. Ang mga Duterte, 33 years. Imagine, ganun pa rin yung Davao. Ay, naku po. Patuloy natin to.
Walkout siya pagkatapos ng roll call kasama ang mga kapwa mambabatas mula Davao. Ayon kay Pulong, hindi siya bumoto para sa speaker at hindi rin siya sasali sa minority bloc. Ayaw daw niyang maging bahagi ng tinawag niyang political circus na nakalimutan na kung sino ang dapat pagseserbisyuhan, ang taong bayan.
<laughs> Tawa ko kay Pulong. Ano? Ano ba? Ang dapat pagserbisyo ng taong bayan? Tama naman si Pulong eh. Sinabi yun ni Pulong. Pero ang tanong, ginagawa ba niya? Oh, balik natin.
Circus na nakalimutan na kung sino ang dapat pagseserbisyuhan ang taong bayan.
Oh. Ang tanong, Pulong, pinagserbisyohan mo ba yung taong bayan? Kayo ni Omar Duterte? Ay, oo. Nagserbisyo pala sila Omar Duterte at Pulong sa taong bayan. Kasi simula nung matanggap ni Pulong ang 51 billion, dumami ang 7-Eleven ni Omar Duterte sa Davao City. Nung dumami ang mga 7-Eleven sa Davao City, I think 100 plus yun, guminhawa ang buhay ng mga Dabawenyo. Malapit na yung 7-Eleven eh. Oh. Malapit na yung 7-Eleven. Hindi ka nalalayo, makakabili ka na ng ano, ng malapit lang. O, di ba? Oh. Ang galing, di ba? Kaya saludo ako sa iyo, Pulong at Omar. Ang galing niyong magserbisyo sa mga Dabawenyo. Hindi nyo sila pinahirapan. Talagang tinadtad nyo ng 7-Eleven ng Davao City. Di ba? Kaya, walang ibang malakas dito kundi Duterte lang talaga. Di ba? Duterte lang malakas. Dami ng 7-Eleven.
Samantala, inihalal bilang Senior Deputy Speaker si Quezon Representative J.J. Suarez. May siyam ding napili na Deputy Speakers. Nakuha naman ni Ilocos Norte Representative Sandro Marcos ang pagiging House Majority Leader. Siya ang pinakabatang kongresista sa posisyon. Habang sa pagka-House Minority Leader, napili si Representative Marcelino Libanan. Nagbabalita mula sa Frontline.
Ayan, congratulations po kay Sandro Marcos. Ayan. So, ayan at least po, nakita natin yung serbisyo ng mga Duterte dyan sa Davao. Oo, kasi nung natanggap ang 51 billion, nagulat na lang tayo, biglang dumami po ang 7-Eleven ni Omar Duterte. So, ang mga Dabawenyo, hindi na po mahirapan pa. Napupunta pa sa malayong 7-Eleven, eh may malapit na eh. Kung bibili ka ng alak, oh, eh wala na problema, malapit lang. Bibili ka ng chicherya, o at kung ano-ano pa, ay malapit na. Yan po ang serbisyo ng mga Duterte. Lupit, di ba? Wala nang malakas. Ay, sabi ko nga sa inyo, Duterte lang malakas.
Diba? So anyway mga pre, ito na, bigyan na po natin ito ng reaksyon. Ito isang video natin dito. Oh, ito mabunganga din ito si ano, si Francis Balahura eh, no? Oh, dandahan, marami nang napipikon sa yung mga dutae ha. Patuloy natin to. Oh, napakalaking perwisyo. Tiangco Ice charges versus firm that damage Navotas floodgate. Ayan. Oh, kasi may barkong tumama dun eh, no? So tingnan natin.
Aba, aba, aba. Toby Tiangco, parang ikaw ipinaglalabuan, ayaw mong paungo sa mga magnanakaw sa administrasyon, no? Ayaw mong magpahuli. Kaya ikaw ay umientrada din. Ito, napakalaking perwisyo, Tiangco I charges versus firm that damage Navotas floodgate. Naaalala nyo ba guys, yung bumangga na barko dun sa dike sa Navotas? Last year lang yun, under Toby Tiangco. Pero bakit hanggang ngayon ay ayaw niyang aminin?
Oh.
At siya pa mismo ang humingi ng investigasyon dito.
Normal lang yun. Kapag ikaw ay mapagkunyari at mapanlinlang, kahit alam mong sa'yo, oh, bigyan ko kayo example, oh, kahit alam mong sa'yo naman yan or under mo, kunyari, gagawa ka pa rin ng, bakit hindi pa ito iniimbestigahan? O ako nga manguna dito, paimbestigahan natin. Pero hindi naman gumugulong. Diba? Kunyari lang yun. Yun, example ko lang yun, ha. Si Toby Tiangco, alam mo, masasabi ko lang si Toby Tiangco, huwag kang masyadong magmalinis. Ha? Wag namang, ano, wag namang pagtakpan yung sarili. Okay? Wag mong tingnan yung iba. Tingnan mo kung ano yung ginawa mo. Diba? Kasi parang ano eh, parang mga estudyante noon eh na, oh, bakit ang dumi-dumi mo? Tapos sasabihin ng mga estudyante, sasabihin ng anak mo, eh si ano kasi, classmate ko, dinumihan ako, ganyan, ganyan. Yung pala, nung malaman mo sa teacher, siya naman pala yung may kasalanan. Tinuro lang yung classmate niya, di ba? Oh. Oh, so, wag po tayo magtuturo ng dumi ng iba. Tingnan po natin yung sarili natin dumi. Ha? Yan lang naman ay masasabi ko bilang isang Pilipino. Huwag magtuturo ha, huwag magmalinis. Ituro mo yung dumi mo.
Pero kahit nasa kongreso siya, pero bakit ayaw niya itong itulak o isulong? Parang
Ayun nga eh, kunyari siya ay mangunguna sa investigasyon pero ayaw niyang isulong. Nakakapagtaka naman. Diba?
may mali. Walang follow through. Pero humihingi siya ng 500 million emergency fund para rito. Eh kung
Oh, sana all, no? Ay, instant 500 million agad, emergency fund. No? Oo, galing talaga ng diskarte. Money, money agad. Sana all.
Tandaan nga natin na sinabi nito ni Toby Tiangco na sagot daw ng company. No, yung pagpapagawa noong floodgate na yon. Pero bakit ka humihingi ng 500 million, para saan yun?
Oh, yan nga yung tanong eh. Para saan? Ha? Oh, eh para ba, hindi, ako yung magtatanong lang sa'yo, Toby Tiangco. Para ba may bulsa? Ha? Tanong lang yan. Tanong ng isang butante. Ha? Ang isang butante tulad ko, nagtatanong lang naman. Para saan yung 500 million? Sana all, ano? Sila milyon-milyon pinag-uusapan, bilyon. Tapos yung mga Pilipino kawawa.
Huwag mo sabihin na talent fee mo yun. No. Kasi kung sasagutin ng
<laughs> Talent fee.
company, para saan yung 500 million para dito? Kulang ba? O para sa'yo, talent fee?
Ay, grabe naman. Huwag naman ganyan, Francis Balahura. Ha? Masyado ka ng balahura eh. Ha? Anong talent fee? Bakit si Toby Tiangco ay sumasayaw ba? O di kaya dancer ba? O di kaya clown? Ha? Ha? Kasi ang alam kong ang may talent fee is yung mga clown. Oo. Or di kaya artista. Yun yung may mga TF na talagang kailangan mong bigyan. Di ba? O alam nyo naman yung mga clown ngayon, yung mga artista, eh, malaki po yung talent fee niyan. Ha? Hindi po barya-barya yung talent fee ng mga yan. Kaya masasabi ko talaga dito, Francis Balahura, dandahan lang. Huwag ka maingay ba?
Huwag sanang gano'n. Ang pera ng taong bayan para sa taong bayan, hindi para sa'yo. Hindi allowance ng
Oh. Ay, grabe. Hoy, paano mo na? Talaga ba? Ganun ba? Kinakabahan ako sa'yo. Huwag naman masyadong hot. Direct to the point ka masyado.
mga politiko. Yung pera ng taong bayan ay gamitin sa taong bayan, hindi para allowance ng kung sino-sino.
Hoy! Sino ba kasi binibigyan ng allowance? Bakit ganun, ha? Grabe, kinakabahan na ako dito kay Francis Balahura ba? Uy, bakit ganyan ka? Ha? Si Toby Tiangco'y kagalang-galang yan, oh. Ha? Eh, ang 500 million, para saan nga ba yun?
Ayaw magpaungos kay Sara, ha? Ganun ba yan?
Ah, ay talaga naman. Ah, si Sara pala, ibig sabihin kung gano'n, eh, kinukumpara mo siya kay Sara Duterte, parang gano'n, parang ka-level, gano'n. <laughs> Mga DDS dyan, magagalit na naman, ha?
Kailangan ipaliwanag mo yan. Baka sabihin na naman, fake news, fake news. Aminin mo, magpaliwanag. Ikaw magpaliwanag at ikaw ang gumamit nan. Masasabihan kitang magnanakaw ka. Goyo, keep safe and God bless.
Oh, pinukpok pa yung camera. Oh. Oh, mapapagsabihan daw na magnanakaw, namukpok pa ng camera, masira cellphone mo.
Huwag masyadong pukpukin yung camera, ha. Ay, hindi ka, ano, ay, sayang. Yun nga naman, Toby Tiangco, kailangan mong ipaliwanag kung para saan yung 500 million kasi nahihiwagaan kami dyan eh, di ba? Oh, syempre, bilang mga Pilipino, ng mga botante, kailangan nilang malaman yan kung saan nga naman ito mapupunta, 'di ba? Eh kami naman ay wala namang galit sa'yo, no? Hindi naman kami galit sa'yo, pero pagdating sa issue, eh talagang kailangan natin tutukan yan. Sa pagkatao mo, wala kaming pake dyan. Pero sa issue, eh kailangan mong sagutin yan. Huwag patahimik-tahimik, kasi may kasabihan tayo, delikado ang taong tahimik. Diba? Kailangan mong explain yon sa taong bayan. Diba? Oh, huwag patahimik-tahimik. Dapat naming malaman yon. So anyway mga pre, yun lang yung ating video ngayon. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating video ngayon. At syempre, no, bago po tayo magtapos, ayan ha, meron po tayong TikTok dyan, may Facebook page po tayo. Libre po kayong mag-like. Kapag hindi kayo nag-like, ay nako. Heh. Ganyan mangyayari sa inyo, ha. So mag-like na kayo dyan. Pasensya na po. Hindi ako makapagsalita ng maayos ngayon kasi andito sa dulo yung aking singaw. Dito talaga sa dulo yung singaw ko. Sakit, grabe. Kaya hindi tayo makabuelo, no? Oo. So, salamat, salamat po sa hindi pa nakapag-like, share, subscribe sa ating YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa mga uploads natin. Ayan, kita-kits po tayo sa susunod na video. Ingat po kayong lahat. Bye-bye po muna, pansamantala.